Oh, hawakan mo, hawakan mo.
Ano yan? Hawakan mo.
Hawakan mo, ayan. <laughs>
Ayan. Baka hindi masarap yan.
Hindi masarap. Kala ko yung double black.
Baka may mas masarap dyan. Sa iniisip mo, ano masarap na.
Ayan.
<laughs> Ito, double black, hindi natin.
Ay, hindi ba?
Ano to?
Hawakan mo, oh. Ayun, oh. Oh, ano masasabi mo? Ha?
Thank you.
O, di ba muna? Di ba muna?
Wala yan.
Yung mabigat, baka hindi makapagsali.
Umupo sa baso.
Ayun, tayo dyan, oh.
Gandang araw po mga boss. Ayan. Dito na naman tayo sa Caniguan Project sa Dream House ni Ate Aida. Ayan po. Last day na po natin ngayon. Bakasyon muna mga ilang araw. Tapos Christmas party bukas ng mga tropa natin. Ngayon po mamaya, matapos ng mga ibang tropa natin dito, yung gumawa dun sa Cambasi Project, ini-invite po tayo ni Sir Alan tsaka ni Ma'am Bambi dun sa kanilang bagong bahay na ginawa natin. Magbibigay po siya ng ayuda. Tsaka mga konting inuman, papainom po siya. Nagkatay po siya ng kambing, sabi niya, tapos pulutan, inuman, tsaka konting salo-salo. Maraming maraming salamat po kay Sir Alan tsaka kay Ma'am Bambi. Shoutout po sa inyo. Ayan po, yung active na po tayo dito sa Caniguan Project. Ayan. Tapos nandito dito naman yung kaibigan natin. Si Fernando Yumang. Ayan po, si Fernando Yumang. Dito naman po. Sabado po ngayon, kaya pwede ng mga tropa. Kaya nandito po si Fernando Yumang, yung pinangako ko sa kanyang dalawang gin.
Dalawang gin.
Ayun, dalawang gin po, tsaka yellow at pulutan. Na.
Kumpleto.
<laughs> Kompleto, sabi ni Mr. Tang. Mr. Tang, yung LVM. LVM boys. Mr. Master Tang.
Ah, plastering na po dito. Master Tang, oh. Shoutout mo pa kanuretang subscriber tamo. LBM Boys.
MBA Boys.
<laughs> Master Tang. Ayan, si Master Tang. Oh, Jeffrey, Merry Christmas.
South Bilog.
Ah, mamaya na, Fernando Yumang. Mukhang malungkot ka.
Wala pera eh.
Walang pera. <laughs> Paano yan? Para pareho tayo walang pera. Ah.
Wala pera.
<laughs> Mamaya.
Wala trabaho eh. Wala trabaho kaya. Sabi mo sa manager mo.
Ah, walang trabaho, bakit?
Wala trabaho ka.
Ah, bakit walang trabaho?
Naninimala ka.
<laughs> Ilan ba yung anak mo?
Dalawa.
Dalawa? Ah, dalawa. Naniniwala lang daw yung trabaho ni ano, ni Fernando. Fernando Yumang. Ah, sa Pispan. Kanina may nagpakati diyan na nanima ka?
Oh, dagko ako noy noy.
Ah, ano yung nahuli mo? Nakuha mo?
Noy noy.
Ha?
Noy noy.
<laughs> Anong noy-noy?
Tara taw mga ragulang otok.
Ah, noy-noy?
Ora taw ragulang.
Iba pa yung Gloria, ano?
Oo, parte na pa yung Gloria, pong guy.
Ito niya wala rin.
230.
Panday.
Tandayeng. Ayun. Sige, mamaya. Mabibigyan ka ng pambiling gin. Dapat hindi gin, pambili mo ng bigas.
May ayuda ka mamaya, ayuda.
Ah, ayuda. Ayan na. Ayan mga boss. Iwan natin si Fernando Yumang.
Hihintay ng ayuda.
<laughs> Ayan, naka ano na tayo dito. Primer. Dito sa wall. Tapos yung canopy, pinamamasilya ko na. Tapos linis-linis na po yan. Tatanggalin po natin kasi bakasyon po natin mga ilang araw. Pati yung mixer, tatanggalin na natin.
Kaya
Linis-linis.
oh. Uy, hindi pa po.
Diyan, mata! Oh, mamaya. Anong gagawin natin mamaya?
Inom.
<laughs>
Tapos maraming pulutan doon, yung mga kambing.
Kanina.
Kay Kuya Emilio.
<laughs>
Kay Sir Nick. Kay Sir ano.
Kay Sir Alan.
Sir Alan. Pupunta na kami dyan.
<laughs> Anong mong papayun sa'yo ni Sir Alan? Anong sabi sa'yo?
Black Level.
Ah.
Sa Alfonso, marami.
<laughs> Ayun. O, shout out sa'yo, ka.
Shout out.
Ayun, mamaya po yung inuman natin doon. O, dyan, malinis na.
Oh, malis na, boss.
Pwede na tayo pumunta kay Sir Alan.
Oo, tara lang, papunta na kami dyan.
Ayan, tapos i-update po natin dito yung gawa nila Jao dito, tsaka ni Melvin, ayan, yung CR. Nakalagay na po yung ano, yung flooring, tsaka yung wall. Pero kulang pa ng ano yan, ng isa, magsisili muna sila bago tayo i-final yung ano, yung tiles sa taas. Tapos dito, ayan, yun lang siding ng cove natin. Tapos may pin lights ng apat. Ayan.
Yan ang ating ano, PVC ceiling panel ayan, no? Mahogany. Wood look. Ang nating design na Ate Aida dito. Okay. Tapos yung CR natin ay ano, master bedroom. Ito. Okay mga boss. Okay na yan. Tapos punta muna tayo sa Cambasi Project kay Sir Alan. Yan, nasa Cambasi Project na po tayo. Boss Andy. Alright. Dito na po tayo. Ayan na, kompleto na. Yamada!
Yaw.
Kompleto na ba?
May side boss.
Ayan.
Yaw, kaya kaya nga yan.
Kulang pa yung mga tropa natin. Yung iba pa parating na sila. Ayan, no? Ano yan, Jaw?
Saan?
<laughs> Beer.
Beer.
Ayan. Ah, Boss Eddie.
Anong ginawa niya? Tulog, ha?
Boss Eddie, dahil mata ka na, beer ah.
Oo.
Sa mabili yan.
Binili pa namin sa Macabebe yan.
<laughs> Nakabebe raw, sabi ni Boss Eddie. Tara, pasok na tayo. Ayan mga boss, yung ating huling project dito sa Cambasi. Ayan, okay na po. Nakita na ni Sir Ann at ni Ma'am Bambi yung kanilang pinagawa sa atin.
Wala ko palang yelo.
Ah, game na. Tapos si Boss Andy. Ano, iniinom ni Jack Mata, ano, gin. Ayan, si Sir Alan pala, ito. Ah, sir.
Magandang hapon.
Ayan po, yung owner natin dito sa Cambasi Project. Galing po siya ng ano, ng USA.
Ilan ba kayo? 1, 2, 3, 4. Apat lang kayo?
<laughs> Ah, ano, double black?
Oo, daw.
Meron? Ano lang, sir? Gin lang daw, gin.
Ilan ba?
Ah.
Halika, mamili ka kung ano gusto mo inumin.
<laughs>
Halika, ikaw ang boss.
Ayan, bibili ka doon. <laughs>
Halika, turo mo, halika. Papapili ko sa ito,
Ah.
Ano yan?
Ay, mother.
Diyan, mamili ka ano gusto mo.
Ayan.
Itong gold level, double black. Di ba sa regalo yung black level? Ano yun?
Oh, hawakan mo, hawakan mo.
Hawakan mo.
Hawakan mo, ayan. <laughs>
Ayan! Baka hindi masarap yan.
Hindi mas... Kala ko yung double black.
Oh, double black na lang.
Baka may mas masarap dyan. Sa iniisip mo, ang daw na masasarap na.
Ay.
<laughs> Mas Ito, itong double black, inumin natin.
Ay, si Master.
Ako na to.
Hawakan na, oh. Ayun, oh. Oh, ano masasabi mo? Ha?
Dominic, thank you.
<laughs>
Inumin pa natin yun.
Ano? Gin lang yata yung ininom mo, di kaya mag...
Hindi, pwede ito.
<laughs> Ayun, pwede daw daw. Sabi ni Sir Alan, tsaka si Ma'am Bambi, ayun ha, yung lion natin.
Pwede yan. Ano?
Ayun po. <laughs>
Pagtsatsagaan mo ba, no?
Ah, pwede na raw, sabi ni Jamata.
Pagtsatsagaan mo yung double black eh.
Ah. O, sige, ayun, namili, oh.
Putang ina, iyan ang iinumin mo.
Ah.
Ayaw mo ito.
<laughs> Double black. Ayan, ah.
Mumburine.
<laughs>
Bahala ka.
Yan, dito na si Master, tsaka si JR. Yan, si Joe, oh.
Ha?
Binubuksan na yung kanyang, ano, yung kanyang pangarap.
Jaw, anong lasa na yan, Jaw?
Double black.
Anong lasa, Jaw?
Ano po?
O, tingnan muna. Tingnan muna.
Salin, salin.
Banaya whiskey.
Yung mabigat, bakit di makapagsalin?
Umupo sa baso.
Takman na ba, Jaw?
Ayun, nataya ni Joe, oh.
Manyaman niya yan, mayong-mayong yan.
Okay ba?
Oh?
Anong lasa, Jaw?
Anong lasa?
Ano lasa?
Anong lasa?
Pangisi-kisi yan.
Pamulutan ka, parang may binuksan eh.
Ah, anong lasa? Anong lasa?
Subukan nyo kay boss.
Ano, si Manuel, si Manuel eh.
Hindi.
Ano ba?
Pareho lasa.
Lasing na yata, lasing na.
Wait.
Ah, anong lasa, Jaw?
Masarap.
Anong lasa?
Konti-konti lang kasi, binigla mo eh.
Lasang ano?
Ba't kami naman na nilagay eh.
The best.
Konti-konti lang kasi, yung lagok may pangmayaman lang.
<laughs>
Day off tayo eh.
Ayan mga boss. Umpisa na po. Umpisa na yung ating ano, happenings.
Uy.
Sponsor si Sir Alan tsaka si Ma'am Bambi. Eto po, <laughs> yung mga owner natin dito sa Cambasi Project.
May dumi. May dumi sana oh.
Ah, ayan, mamamula si Jamata.
Sa ibabaw. Paano kaya ito?
O, sa pagtagay, Jamata.
Dapat daw tagay, sabi Yo.
<laughs>
May ano yung tubig eh oh.
Wala talaga yelo eh. Ini kalupan ng grande.
Tapos meron pa tayong ano, binili sa atin ni Sir Alan yung ano, yung beer. Ito oh.
Ayan pala sa kon, dalawang kon yan eh.
Ito, San Mig Light po. Meron tayong San Mig Light at saka Pale Pilsen beer.
Ito yellow.
Yan lang po yung kulang dito. Wala pa tayong yelo.
Ito. Ito yellow sa kabila.
Ayun, ikaw Emilio, may dalang yelo.
Yelo, yelo. Batang hindi. Ano yung kasi ng sigarilyo?
Boss, nagluluto si Sir Alan ng ano, ng papaitang kambing. Ayan oh.
Hindi pa nakulo eh.
Papakulo yan.
Ito muna ang ano, galdereta tsaka kilawin.
Tapos mag-iwan tayo na naman ng bulen.
Yan. Oh, rock and roll! Shout out!
Shout out sa mga Merry Christmas sa inyo lahat, boss.
Ayan, si Rock and Roll nandito po.
Okay, sino ba marunong kumanta?
<laughs> Yung pintor natin.
Hindi, naghanap ba yung mic noon?
Eh.
Diyaw, nakanta ka ba? Pag kumanta ka, 100.
<laughs> Ayan na, meron tayong ano.
Ano, sa'yo, 200, ano?
250! Kapag may sayaw, tanggal yun.
<laughs> Ay, mamaya kakanta si Yamata.
Ha? 250, oh, tagalahati na yun, ano kami? Pag kumanta.
Singin dance.
<laughs>
Araw na yun, bye.
Ah, magbanlaw ka muna, buksan mo.
Banlaw ka muna.
Banlaw ka muna. Ayan. Ah, tikman mo muna. Banayad whiskey o ano? Banayad beer.
Yaw, dapat ano? Yaw.
Ah.
Lagi ikaw ang ano, lagi ikaw ang...
Ah. Anong lasa?
Miss.
Matamis. Okay. <laughs>
Miss, mga boss.
Ah, yung pag-isa. Ay, yung pag-isa. Yung ano, yung pundador.
Hindi ko iniinom yun.
<laughs>
Masarap din yung ito. Sabi ng kukulang pa sa paminta, Kuya Mila, ito.
Yan, tikman po natin yung ano, yung kaldereta ni Sir Alan.
Oo.
Sarap.
Ito. Pagtiyagaan nyo na ito, pasensyahan nyo na ha. Ganun na natin para pare-parehas kayo.
Okay.
Pag bumili ko naman, baka bigyan.
Tapos, ibigay ng ano, ng ayuda ng t-shirt. Ains. Si Sir Alan, ayan o.
Oh.
Ay, personal protection.
Magandang klase yung ano niya, yung hands na yan.
Thank you po, Merry Christmas.
Thank you po.
Merry Christmas din, thank you sa inyo ha.
<laughs>
Christmas. Thank you po.
Oh, wala na? Ay. Eh, napatingin ako kay Joe eh.
Sir, salamat po.
Koy, tinan niya nga lang eh.
Sino? Meron pa ba kayo kasamang ano?
Isang pintor.
Sige, yun na pa ako. Kahit
Ay, koy, tinan.
Fernando.
Ba't?
Bernard.
Tala, kulang yata ito.
Thank you, sir. Sir.
Buti na lang, sir.
Sakto?
Buti na lang, sir, mabot.
Oo. Ay, may build na kita, no? Gusto mo ba na ganito?
Oo, ayan oh. Nagbigay si Sir Alan ng ano mga boss. Nandito po tayo sa Cambasi Project.
Sabihin mo, baka marumihan.
Ah.
Wins points.
Yan, meron pang ano, meron pang sobre ha.
Pasensya na kayo. Saan ba kayo dito?
Wala kay Jaw na wala. <laughs> Ah, pasalamat ka.
Thank you po, thank you.
Anong Na, Sir Nick.
Salamat, Sir Nick.
Alan, Sir Alan.
Sir Alan, salamat.
<laughs>
Thank you.
Ay, meron pa pala ako. Ay, thank you very much.
Mayaman ito eh, hindi ko sana bibigyan eh.
Mm.
Mayaman pa sa akin to eh.
<laughs> Yaman sa stress.
Nabigyan na ba kita?
<laughs> Ayan, maraming maraming salamat po kay Sir Alan.
Hindi pa eh. Hindi ba? Ah, nabigyan na.
Napakabait, napakabait po ng mga client natin dito sa Cambasi Project.
Hindi, wala yung isa eh. Kasama nila eh. Kala ko.
Thank you, bye.
Suspense.
Kaya mitaken ne.
Sino kasama niyo sa pintor na hindi dumating?
Balay na kwento.
Ferdinand.
Fernan.
Mga Fernan.
Bernard.
Fernan. Wala siya. Eh, wala na.
Ah, asi.
Wala na.
<laughs>
Ano problema mo?
Buta balay na kwento. Ito na sabihan mo tayo.
Kuya Rock po, malapit sa kanila.
Yan, ano pangalan? Ano pangalan?
Fernan po. Fernan Mendoza.
Address.
<laughs>
Boss, iabot ko kay Fernan.
Ayan, may ayuda.
Oh, ay,
<laughs>
May ebidensya.
ebidensya.
Baka meron pa. Na ano, hindi, may darating pa ba?
Video niya. Ikaw bumuhal kanina.
Yan, gumagawa ng ano, sausawan si Boss Eddie sa kanyang inihaw.
Ini karapan mo.
Inihaw na bangos.
Salita niya.
May tumakibas.
Ayan ah.
Salita niya ako.
Bilisan mo yan.
Salita na yung palengke.
Inihaw na bangos. Oh, Jaw, anong balita sa double black? Ah.
Kasi hindi sinasabi ko dyan,
Okay pa rin.
Okay.
Unboxing ka.
Sik.
Tapos meron ka pang ano, meron pa si Jamata ng ano, ng take out.
Ay, take out.
Ah, kunin mo. Yan, take out ni Jamata.
Bigay ni Sir Nick.
Alan, Sir Alan.
Ay, Sir Alan.
Ayan.
China oil.
Pag pala uminom ka ng ano, black label, meron ka pang take out na
Sana all.
Kaya lang, boss, ang requirement, kailangan maubos niya to.
dumating. <laughs> Ayan lang yung iniaw.
Kaya ka gumawa.
Laki ng bangos, oh.
Kaya may dala ko siya, kaya ano, may pangalaban mo lang.
Mas mapali yung whiskey kaysa rin kaysa kay Buddy.
Pero maganda, ano?
Yan mo na mag-whisky yung wari niya yung malagad tubig niya kasi niya sa tangan
Maganda, ayun kay Pogi, ayun kay Pogi, parang short yun, short yan.
Okay, mga
Parang gano'n yun.
Ito si Jamata, buhay pa.
Ay, paring Arnold, hindi mo na
Boss, napansin natin, si Jao Mata itong mga nakaraan, pumupogi.
<laughs> Buhay ka na.
Pogi.
<laughs> Ayan ah.
Oh, gumagandang lalaki, boss.
Nakakalahati na ni Jamata yung ating ano, double black. <laughs> Pag si Chow. Ang inihaw natin, oh. Ayan. Inihaw ni Boss Eddie.
Uy!
Hindi ko na ko, magkaya ko.
Sino yan?
Paurot na ka naman ano. Sabi na ka naman ano. Eh ka magayit ano, eh ka magayit ano. Bakit ako? Magpasating na ka naman.
Bye-bye, ha?
Hello po.
O, kanta kayo.
Christmas po to all.
Kanta ka ba, Jow?
<laughs>
Ang kanta, 100.
Oo.
Ay, ito.
O yung sayaw.
Pag may saya, 250.
Alam po na ako.
Ayan, ayan.
Pagkanta na po yata yun.
Ayan, ayan.
May saya, 250.
Eh, siya, pagkanta ka, tsaka ka tinera.
Ay, wait, ah. Pwede ya.
350.
Master, malakwa na ako.
Pwede, me.
Tumerak na ako. Mukha na merak ko na 250.
Ay, yakong magkanta.
Tayo na.
Oo. Ay, mas madaguli kayo.
Dance siya kami ba?
Bitalan niya ikaw.
Pota pa ang bat. Yan.
Nagtagal na niya.
Ah.
Boss!
Na.
Load? Hindi naman kami naglo-load eh.
Pasalamat kang Sir Alan.
Hugutin mo.
Tapos may libre ka pang ano, sombrero kay Sir Alan ha.
Oo.
Pasalamat ka muna.
Kay Bambi, kay Bambi.
Ay, kay Ma'am Bambi, pasalamat ka.
Ma'am Bambi, maraming salamat.
Ano, ulit, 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 ulit.
Maraming salamat sa Ma'am Bambi.
Sabi mo muna, ma'am, ano?
Ma'am Bambi.
Ma'am Bambi, sabi.
Hindi makapagsalita eh.
Hindi, pakita mo sa kanya, pakita mo sa kanya yung ano.
Ah, buksan na mo yung ano, yung regalo mo kay Sir Alan.
Hindi, baka marami mag-ano dito.
Hindi, sige.
Hindi, pinalitan ko eh.
Makikita yung asawa niya eh. Okay lang, sige, sige.
Gago na eh.
Pinalitan ko yung sobre niya eh.
Gaga na, pakline nila.
Ah, yun ah.
Kita na na ito eh, minimilakad.
Hindi ne, sumemplang yo.
Sabi ko na makagpay.
Ha?
Gawa yung...
<laughs> Yawa yung kumbaldado apa?
Gawa yung maldado.
Tayo baka mapunit.
Kaya ako
Ay, teka. Lasing na yata siya. Hindi.
ako mamagot.
Di yata balong ano eh.
Oh, putang ina.
Ah, tayo, ah, $20.
Dalag yan.
Oh,
Pinalitan ko ng dollar yung sa kanya.
Ay, baliktad siya, baliktad siya, baliktad siya.
Kanya.
Kaya ba?
binigyan ako ni Sir Alan.
Baliktad siya. Oh, baliktad siya naman, baliktad siya naman. Baliktad siya naman, baliktad.
Thank you, daw. Baliktad eh.
Baliktad.
Okay.
Yan, yan.
Gutom na mag.
Ba, baliktad siya naman.
Baliktad.
Ako nagtrabaho lang ako dito. Binigyan ako ni Sir Alan. Ito, maraming salamat.
Ano yan, ano yan, ano yan?
Dollars.
Ayan.
Magkano yan?
$20.
That's,
Oh, alam mo ba, ang palit niya 200 lang. 500 niyo bigyan, lugi ka pa.
Ala.
Lugi ka pa.
Mama ni mata, ayan o. Ito yung naubos niya, nakano na siya, 3/4.
Sa Angeles pa papalitan to eh.
Wala na ako, basta dollar tao.
Kala-kala mo, nakaano ka ha, sa Angeles pa.
Ito, meron ka pang ano. Meron pa siyang ano.
Meron pa akong ano.
Ano yan? Take out.
Meron pa akong regalo kay Boss Nick. Boss Nick, maraming salamat.
Anong Nick? Anong Nick?
Anong Nick? Hindi naman Nick pa. Loko mo ko eh.
Kay Sir Alan.
Ay, kukuhanin mo nito.
Ay, mami, si Nick kasi na.
Anong Nick yan? Anong Nick ang sinasabi?
Hindi, kay Sir Alan.
Hindi pinagtrabaho kay Mesa.
Ah.
Sir Alan to.
Ha?
Sir Alan, maraming salamat sa binigay mo sa akin na alak na ganito.
Sabi mo kaya, Nick eh.
Ano pangalan yan?
Iinumin ko sa Pasko.
Anong pangalan ng alak?
Alfonso.
Nanyen.
Alfonso.
<laughs>
Nasobra na ang pagbobonjing mo kay Boss Alan ah.
<laughs> Nabonjing ka, ano? O siya yung nabonjing mo?
Hindi.
Bonjing na bonjing mo si Boss Alan ah.
Ako na bonjing.
Ay, ako na bonjing eh. Binigyan kita ng ano yun.
Kota pabalagian ne.
O, cash out ka pa, cash out.
Cash out ka ba? Cash out.
Sir Alan, thank you. Maraming salamat sa Merry Christmas.
Cash out ka, cash out.
<laughs>
O, cash out na ba, cash out? Cash out, Maria, maglaw ng party.
Oh, hindi, wala na tayong ano. Sabi mo, may dollars na tayo, Maria.
May dollars na tayo. Nandito na sa akin, hawak ko na. Binigay ni Boss Nick.
Sir Nick, huwag ka na magagalit.
Puta, tagalog na naman eh.
Maria!
<laughs>
Binigay ni Boss Alan.
Sir Nick!
Ah, ayan. Ah, yung misis niya. Ayan, si misis niya. Ano pangalan?
Yung miss niya, binigay sa akin yun.
Ano, mama, ano?
Pangalan? Anong pangalan? Ma'am
Ano? <laughs> Ano? Ba, ano?
Barbie, Barbie. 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 Ma'am Bambi.
Mama, ano?
Barbie.
Ma'am Bambi.
Ma'am Bambi.
Ah, ayun.
Mamam.
Ayan na. Masaya lang po si Jamata. Ayun, nakadami ng ano, ng
Papasko.
Oh, nabonjing niyang gusto siya na.
papasko. <laughs>
Ikaw ba yung nabujing?
Okay na, hindi no.
Hindi, nagano lang. Ano lang yun? Joke-joke lang yun.
Oh, joke, joke. Alam niyo na, marami rin.
Ayan mga boss, uwi na po kami. Maraming maraming salamat po sa nag-invite sa amin, si Sir Alan.
Okay.
Yeah. Oh, Boss Eddie, makuha kami na.
Oh, thank you, thank you.
O, balik ito bukas.
Okay.
Ciao.
Tara kay gani.
Yeah, thank you.
Okay, okay. Thank you.
Okay. Maraming maraming salamat, Boss Alan, Sir Alan. Okay.
Oh, thank you rin, thank you.
Thank you sa pag-imbita.
Ito, ito natin bukas.
Okay. Thank you, Ate Marlene.
Wala titira.
<laughs> Ano? Okay, thank you. Yan, uwi na po kami.
Wala kaming ilaw.
Ano si Jamata?
Oh.
Ano, may ano ka pa? May bawang ka pa?
May ano pa ako, may give pa ako.
Pundador.
Ano, bangongo ka na. <laughs> Ala, ala, ala.
Ito, binigay ni Sir Alan.
Sir Alan.
So ayan mga boss, ito lang po yung vlog natin.
Maraming salamat.
Ayan, si Jamata nalasing. Ingat ha, ingat.
Last night lang tayo.
Okay, God bless po, ingat.